Kinahangaan ng maraming netizens ang ipinakitang concern ng aktor na si Gerald Anderson sa ina ng kanyang girlfriend na si Julia Barretto na si Marjorie Barretto. Nitong nagdaang araw ay ipinaalam ni Marjorie ang biglaang pagkakahospital sa hindi niya sinabing dahilan. Pagbabahagi niya, hindi niya raw inakala na mapupuno siya ng takot sa huling linggo ng buwan ng Agosto dahil sa kanyang kalusugan. Dito niya raw napagtanto kung gaano kahalagang magkaroon ng healthy lifestyle at pag-iwas sa mga stress katulad ng payo sa kanya ng kanyang doktor. Ikinalungkot niya rin umano na nagdala siya ng pangamba sa mga puso ng kanyang mga anak dahil sa labis na pag-aalala sa kanya. Mga pahayag ni Marjorie, "Feeling bad, I terrified my kids for a while. Moms really don't have the right to get sick. Single moms have to stay in their best form always." Samantala, sa kabila ng hindi magandang pangyayari ay nagpapasalamat umano si Marjorie dahil sa gitna raw ng pagsubok na ito ay napagtanto niyang maswerte siya dahil may lima siyang matatag na mga anak. Ipinagmalaki niya rin ang kanyang son-in-law na asawa ni Danny na si Savi. Maging ang boyfriend ng anak niyang si Julia na si Gerald Anderson ay hindi niya rin nakalimutang bigyan ng appreciation dahil ito raw ang naging representative ni Julia noong mga oras na yon na kagad nga raw tumakbo ng ospital upang alamin ang kalagayan niya dahil nasa malayong lugar pa nung araw na yon si Julia. Dagdag pang mga pahayag ni Marjorie, "It's not fun all the time. We have our bad days. And in those kind of days I am reminded that I am blessed to have five strong and wonderful children and a great son-in-law, Savi. And even Gerald, who all rushed to hospital late at night 'cause Julia was so far away and she needed to be assured I was okay till she got back. Praying for a better September." Sa ngayon ay patuloy raw siyang nagpapagaling at nananalangin sa mabilis niyang recovery. Samantala, nagpaabot naman ng concern messages ng ilan sa kanyang mga kaibigan sa industriya, kabilang narito sina Mariel Rodriguez Padilla, Iza Calzado, Ruffa Gutierrez at marami pang iba. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. "Mami Marge, love you. Praying for you. Goodbye stress na talaga. Do everything that makes you happy, Mami Marge. You deserve it. Praying for you, Mamshi Marge. Take care and get well soon. And fast recovery. Maraming nagmamahal sa'yo, Mamshi Marge. Praying for your healing, Ate Marge. Maraming nagmamahal at nagdarasal para sa'yo. OMG, I just saw this. Love you, Marge Barretto, and will pray for your speedy recovery." Nag-iba tingin ko kay Gerald dito. I was not a fan because of the previous issues. Pero it shows yung pagiging genuine niya and sincere niya dito.